Mga tol, may free sample tayong handwrap ng five meters. So ang gagawin natin mga tol is titignan natin kung maganda ba tong quality ng uh, handwrap nila. Uh, tara, let's go. Uh, ito. Ayan siya. five meters to mga tol, and then try natin kung maging kagaya ba siya sa handwrap tutorial natin nung nakaraan, yung kulay yellow. Tapos ito is kulay black. So kung bibili kayo nito mga tol, make sure dalawahin nyo. Two pieces kasi isa lang yung pinadala. So ayan, ganyan kakapal yung ano niya. Pero i-try natin ulit. Although hindi siya stretchable, pero magandang quality ng ano niya, yung tila. Ayan. Pwede natin siyang lagyan ng padding. So tara. At ayan mga tol, na-roll na natin. Ngayon, magtutupi tayo ng thirteen kung parehas ba sila sa five meters na handwrap ko. So samahan niyo ako. Ayan. Bibilang ka lang ng thirteen na tupi mga tol. So ayan, magiging ganyan siya mga tol. So may natira pa talaga siya. Ayan, magiging ganyan yung tupi niya, thirteen. Tapos may magano kayo dito, maglagay kayo ng sobra para ito yung hawakan nyo. Tapos tutupiin nyo ng ganito mga tol. Ayan. Ayan, natupi na siya. And then ito, sabi ko sa iyo kanina na meron siyang dapat isubra dito para magiging hawakan. So magiging ganyan siya para hawakan. Ayan. Diba? Ayan. Magiging ganyan yung nagiging padding niya. Tapos roll ng dalawa, one, two. Tapos ayusin mo. Ayan. Magiging ganyan siya. Ayan, straight. Tapos dito din sa dalawa. Ayan. Tapos ang ditong hinlalaki, dalawang ikot, isa, dalawa. And then diretso dito. Ayan, para magiging malinis siya. Tapos diretso na dito mga tol. Sa may hindi liit banda, ayan. Tapos yung ikot dito. And then diretso sa hintuturo. Huwag kang didiretso dito sa gitna. Dito ka muna sa, muna sa hintuturo. Ayan. Tapos diretso dito. And magiging ganyan yung kalabasan niya. And then diretso na sa gitna. Para hindi magkabuhol-buhol yung ano. So ayan, uh, five meters ito. Ayan, maganda pa rin talaga yung ano niya. Dahil sa five meters, sobra na kasi. Ayan. So pareha sila sa ano ko mga tol. Pareha sila sa kulay yellow natin. Ayan, five meters. So magiging ganyan yung hitsura niya. Ayan, kung makikita niya.
Ayan, di ba? Malinis pa rin. Kasi five meters siya is maganda talaga dahil sobra yung dito niya. Pati yung makalagay ka pa ng padding. So kung gusto niyo mga ganito mga tol, click niyo yung yellow basket dyan sa baba. Pero siguraduhin yung dalawa yung order niyo para magkabilaan yung bigay nila. Kasi ito for example lang, is isa lang yung binigay. So ayan, magiging ganyan siya. Diba? Tapos dito may hawakan. Ayan. Kulay black, ayan. So ayan mga tol, yung ating for this video. Maraming salamat.